Ayan. So live na po tayo mga kaibigan, mga kababayan. May balita ngayon na nilusob yung bahay ni eh, Pangulong Duterte. Diyan. So nakikita natin sa mga uh, balita ngayon. Sana po uh, lumabas na po kayo at uh, tulungan natin yung mga kababayan natin dyan. Kawawa naman po yung ginawa nila sa ating uh, mahal na Pangulo. So mga kababayan, hindi na po tama yung mga ginagawa nila ngayon. Ano? So atin, atin pong uh, suportahan ang ating uh, uh, mahal na ating Pangulo, mga kababayan. Sana magsilabasan na po kayo at pumunta kayo doon sa mismong bahay niya. Sumusobra na po yung ginagawa nila sa ating uh, bayan, mga kaibigan. Kung hindi pa sila kontento, ay talagang hindi natin alam kung ano pa yung gusto nilang gawin sa mga mga Duterte. So sana po uh, nandun po kayo lahat ngayon. Sana gawin po ninyo yung uh, dating uh, lumabas yung mga tao lahat. Grabe yung mga pangyayari sa ating uh, bansa ngayon, mga kababayan. Ano? Wala tayong magagawa dito kasi nasa malayo tayong lugar. So ito lang yung paraan natin na uh, may ambag, ano, na magsasalita dito sa, sa pamamagitan ng mga social media. So inaanyayahan ko po lahat ng mga O F W na magsalita din kayo sa pamamagitan ng inyong mga account. So tulungan po natin, ito lang po yung may tulong natin, no? Sa ngayon. Magsalita na po tayo. Huwag po tayong manahimik kasi may karapatan po tayo lahat na makialam sa ating bansa. Ano?
So i-check nyo lang po yung uh, social media niyo kasi may marami pong nag-share ng mga ano, nag-share ng mga live nila tungkol po doon sa uh, pagpunta ng mga balita-balita lang naman, pagpunta ng mga uh, C I D G punta doon sa bahay ni Duterte. No, so tulungan po natin sila mga kababayan. Yung mga nandyan po, sana ho magsilabasan ho kayo at ipagtanggol yung uh, lugar natin. Ano? So ginagawa na po talaga nila lahat yung mga uh, lahat ng mga hindi maganda kasi paparating na yung uh, election. So dapat uh, mamili tayo ng karapat-dapat talaga, yung may malasakit sa bayan at uh, um, matulungan yung mga mahihirap ngayon, lalong naghihirap mga kababayan. So dahil po sa uh, namumuno sa ating gobyerno ngayon. So dito lang, uh, maraming salamat sa inyo lahat. Ah. See you.
Doon na sila sa kana.
Nga.
Yung tatlong kan na inalis dito, doon na sa sa sa,
Kaya nga doon sa ano?
doon daw.